Mahilig mag-like ng selfies ng iba. Ayun tayo, di ba?
Red flag! Agad-agad!
Pero tayo taga Pampanga. Ayan, kabalen.
Ay, Kapampangan.
<laughs> Oo, mga kab- ayun.
Darang Kabalen Ken, kamusta ako po?
Mga kapamilya, of course, we're with Brent. Pakilala ko muna and also your character name dito sa movie na to.
Hello po mga kapamilya, ako po si Brent Manalo. Ang role ko po sa Four Bad Boys and Me is si Sean Lucas de la Fuente po.
Ayun. And gagawin natin today is green or red flag. Sasabihin mo lang kung green or red flag yung mga situation na ibibigay natin.
Okay po.
So, first is, nagsasend ng I'm home text every after date.
Ng text.
Oo, nang, di, nasa bahay na ako, ganun.
Siyempre, green flag yun. Sobrang green flag nun.
Nag-a-update green flag. Laging naka-phone habang may kausap.
Red flag!
Red flag. Mahilig mag-like ng selfies ng iba. Ayun tayo, di ba?
Red flag! Agad-agad!
Yung mga nag-heart dyan eh, charot.
Oo, oh, bawal yan ha.
<laughs> Oo. Ah, oo, tama, tama.
Micro-cheating yung tawag doon, di ba? Di ba micro-cheating yun?
Nag-I love you agad after first date.
Red flag. Love bombing naman yun, yung tawag doon.
Tama, tama.
Alam mo na, lahat ng terms, <laughs> alam mo, memorize ko, no?
Correct. Ah, laging may pa-surprise kahit walang okasyon.
Green flag.
Green flag. Ayaw mo payagan lumabas ng mag-isa.
Hmm. Siguro kung alam mo namang, siguro ako half-half. Siguro pwede siya maging green flag pag, pag alam mo naman na inaalagaan mo na talaga yung safety.
Half-half.
Pero pag red flag din naman, pag sobra-sobra na yung pagiging higpit, di ba?
Tama, tama. Kailangan din may balance to.
Balance, oh.
And lastly, ah, biglang nawawala tuwing may problema. Ayan na tayo.
Ayun, red flag.
Red flag.
Red flag.
So, Brent, thank you so much. Invite na lang our kapamilya to watch the movie.
Mga kapamilya, this July thirty-one na po, Four Bad Boys and Me, tutukan niyo po yan. Marami po kaming, marami po kaming hinanda para sa inyo, para sa pelikulang ito.
Ayan. Thank you. And tayo.
Thank you po.
Screenshot ko na lang. Ayan. Thank you. Thank you. Congrats.